Vice Ganda, ipinagtanggol si Karylle dahil nabash ito sa pagkokomento nito sa issue tungkol kina Marian at Dingdong. Nadamay na rin ang kapwa-host nitong si Karylle na si Unkabogable Vice Ganda dahil sa pagbibigay nito ng komento tungkol sa problemang kinakaharap ng mag-asawang Dongyan. Kamakailan nga lamang ay na-corner si Karylle ng press kung saan hiningi nila ang opinyon ng host tungkol sa kinaharap ng issue ng ex-boyfriend niyang si Dingdong at asawa nitong si Marian. Ayon sa kanya, wala na nga siyang karapatan pang magsalita kung ano man dahil una sa lahat ay wala na sila at may kanya-kanya na silang buhay. Pero dahil mapilit ang press, ay sinabi nilang niya na ganun talaga. Kung may ginawa ka, ay babalik din ito sa iyo. Makahulugan ang sinabing ito ni Karylle na tila nagpapahiwatig sa karma. Kung nanloko kayo, maloloko rin kayo. Samantala ay dahil dito ay nabatikos si Karylle dahil dapat nanahimik na lang since may asawa na naman siya at wala na siya sa lugar para mag-comment pa. Dahil dito, ipinagtanggol siya ng kanyang co-host at kaibigan ni si Vice Ganda. Ayon kay Vice, sa kanyang pabirong pananalita, "Tama naman, di ba? Ano bang masama sa sinabi ni Karylle? Eh totoo naman, pag may ginawa ka, eh may babalik talaga sa'yo. Anong masama ba doon? Natamaan ba? Nasaktan ba? Eh di ouch." Pabiro ni Meme Vice. Kasi nga, kaya affected, eh dahil may nagawa ang dati. So kaya yon. Eh etong si Karylle kasi masyadong mabait. Siya na nga yung inagawan, siya pa yung hindi nagtanim ng galit. Hay nako, madlang people. Pabiro pa ni Vice. Kitang-kita kung gaano kainis si Vice kasi masyadong maraming sinasabi ang ibang tao, knowing na yung idol naman talaga nila ang may kasalanan. At si Karylle, nahingan lang naman ng opinyon, tsaka wala siyang sinabing iba. Nagsabi lang din siya base sa karanasan niya. And yun, so sana madlang people, huwag ganun, diba? Harapin na lang kung may nagawang pagkakamali. Mamuhay ng masaya at mapayapa, dagdag pa ni Meme Vice. Kung may mga kasalanang kinakaharap, dapat talaga i-face yon. Kasi wala namang ibang makakasolusyon doon kundi sila-sila lang din. And kung may mga pagkakamali pang nagagawa, siguro dapat iwasan na lang din since yun nga, may mga anak na sila and masisira yung magandang family na binuo nila. 'Di ba? At dun kay girl naman, siguro dapat talaga manahimik na lang din muna siya kasi yun nga, nakasira pa siya ng maganda at binuong pamilya ni Dingdong at Marian.